Hindi na kwalipikado sina Ugaddan at iba pa para sa Gilas Youth Programs. Good news, mas maliwanag ang kinabukasan ng basketball sa Pilipinas matapos matuklasan ang maraming bagong talento sa katatapos lang na Palarong Pambansa. Bad news, karamihan sa kanila ay hindi na kwalipikado para sa mga paparating na international youth tournaments. Sa taong ito, muling naging sentro ng atensyon ang Palarong Pambansa, ang pinakamalaking taunang multi-sport event para sa mga kabataang student athletes sa bansa. Isa sa mga pinakanapansin ay ang Andrei Ugaddan ng Calabarzon, isang 6'2" na high-flying guard mula sa San Beda Red Cubs. Dahil sa kanyang eksplosibong galaw at viral highlights, maraming fans ang humiling na isama siya sa Gilas Pilipinas Youth Pool. Ngunit may isang malaking sagabal: hindi na siya pasok sa age limit ng FIBA. Bagamat 18 anyos pa lang ngayon, si Ugaddan ay ipinanganak noong 2007, kaya't hindi na siya kwalipikado para sa anumang FIBA Youth Tournament sa mga susunod na taon. Ayon sa patakaran ng FIBA, ang cut-off para sa mga under 18 tournaments ay batay sa taon ng kapanganakan, hindi sa buwan. Para sa 2026 FIBA Under 18 Asia Cup, tanging mga manlalarong ipinanganak noong 2008 pataas ang maaaring maglaro. Ibig sabihin, kahit anong buwan ipinanganak si Ugaddan, siya ay ituturing ng 19 anyos pagdating ng 2026, lagpas na sa limitasyon. Ibinahagi ni dating Gilas Youth Assistant Coach Enzo Flojo ang bahagi mula sa FIBA Internal Regulations, Book 3, Provision Number 146. Upang kalkulahin ang age limit para sa isang kompetisyon, ibinabawas ang age category sa taon ng torneo. Halimbawa, para sa Under 18 tournament sa 2026, 2026 minus 18 is equals 2008. Ibig sabihin, tanging mga ipinanganak ng 2008 pataas lang ang pwedeng sumali. Kinumpirma rin ito ni Mark Solano, Program Coordinator ng SBP Coaches Academy. "As per FIBA rules, they follow year born po palagi." Ipinaliwanag din ng Samahang Basketbol ng Pilipinas, SBP, na ang mga under 16 at under 18 tournaments ay nagsisilbing qualifiers para sa mas mataas na level ng under 17 at under 19 FIBA World Cups. Kaya't ina-adjust ng FIBA ang age cut-off base sa taon upang mapanatili ang consistency. Ang huling pagkakataong nakasali ang Pilipinas sa Under 19 World Cup ay noong 2019, pinangunahan nina Kai Sotto, Carl Tamayo, at Dave Ildefonso ang koponan. Ngunit bigong makapasok ang bansa sa 2025 edition. Sa susunod na Under 19 World Cup sa 2027, tanging mga ipinanganak noong 2008 pataas lang ulit ang maaaring maglaro. Bagamat nabawasan ng pagpipilian si Coach Eli Tenorio para sa hinaharap, nananatiling matatag ang pundasyon ng Gilas Youth, lalo na matapos ang kanilang matagumpay na kampanya sa FIBA Under 16 Asia Cup SEABA Qualifiers. At kahit hindi na makakalaro ang mga palaro standouts tulad ni Ugaddan sa FIBA Youth Tournaments, hindi matatawaran ang kanilang talento. Isa sila sa mga abangan sa collegiate at senior levels sa mga susunod na taon.